Manloloko ka. Paano ka nabuntis? Eh, baog ako. Sino ama na dinadala mo? Ang kaibigan ko si Chichot? Si Ute? O si Edison Urbano? Magsabi ka ng totoo.
Tumigil ka nga! Puro kaibigan mo, kaibigan mo. Bakit? Wala ba akong friends?
Gago!
Ate, kung wala kang swerte sa pag-ibig, lumipat ka sa PhilHealth.
Litoy Bakutoy.
Pag ang babae mahilig sa kape, asahan mo, kape ranggot lang din ang didi.
Bakit naman dinuraan mo yung kapatid mo? Ang sabi ko, gisingin mo kasi may pasok pa.
Pa, narinig ko si Mama kagabi. Ang sabi niya, pag ayaw pumasok, duraan ko.
Araw-araw ka na lang late umuwi ah. May babae ka ba?
Di naman nawala sa lalaki yun eh. Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. Oo, may babae ako.
Pwede ka namang umuwi sa tamang oras kahit ng babae ka ah.
Nasabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki.
Si kumpare mo nga ang aga umuwi kahit ng babae ah.
Teka, paano mo nalaman?
Eh, kaming dalawa ang magkasama eh.